Shout out sa lahat, ako si Apo Chalyn. Ito po yung ginamot ko noon na talagang patang-pata na talagang tila kakalam mamamatay na. Pero sa tulong po ng ating Amang Yahweh at ng ating Panginoon, ayan po siya, ang lakas po niya ngayon. Tapos nagkaroon ka na rin ng anak, ano?
Yung Chalyn, Opo.
Pwede mo may kwento mo lang na pinagaling ka ng Diyos at ng ating Ama.
Yung asawa ko po yun hindi.
Yung asawa, yung nga, malakas na sila.
Opo.
Alam ko, binubuhat pa natin yung asawa mo, di ba?
Opo.
Dahil talagang as in ano na, lupay-pay na.
Oh, hindi po siya makalakad.
Ngayon okay na.
Okay na po.
Sobrang lakas na.
Opo.
Okay, yun nga ho, napakadakila ng ating Amang Yahweh na hindi ko na matandaan, basta 2022 o 2023. Doon no, humingi sila ng tulong kay Apo Chalyn at yun nga ho, dinala naman po ako ng mga anghel dito para po gamutin ang asawa niya. Yung nga, shout out, maraming salamat kay Apo Ella, ang nag-edit ng aking mga video. At maraming salamat kay Mel Oligario, kay Yeswa Masia, isa pong mga sugo ng Diyos ito, at kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, magandang gabi.